Makita nga guba na ang sira sa usa ka payment center sa poblasyon Alabel, Sarangani Province, Hulyo twenty-four sa buntag. Og sa pag-abli sa tag-iya sa pwesto, nalungkab na ang ilang kaha nga adunay sulod kwarta. Ang maayong balita kay nadakpan ang sospek sa laing pwesto kay nagmerienda.
Mga three forty A M.
Karong adlaw.
Oo.
So unsay nakuha niya, ma'am?
Ah, coins, kalo na iyang gigamit karon.
Katong coins asa to gikan?
Sa hunos namo.
Mga pilahon to.
Uh, duha ka silupin ug sa hunos.
Hmm.
Mga two thousand plus man to.
So koleksyon ninyo to.
Oo.
Giatubang sa reklamante ang sospek sa presinto sa kapulisan. Nagduko-duko ang sospek nga nakakalo apan nadiskubre sa reklamante nga ilang kalo gikan sa sulod sa ilang pwesto ang sulob sa sospek. Kinsa may kauban nimo nang sulod sa ila?
Ako ra isa.
Hmm, pero ingon sa pulis kay kadaghanan na ko nang ngawat daw. Nga naman pigado? Walay pagkaon sa inyong balay? Na kay ginikanan.
Naa.
Wala ka eskwela?
Wala.
Wala. Nya unsay may kasulti diri sa kuan nga imong nakawatan? Di ka magsuri? Mangawat pa ka usab? Dili na. Tingog, ngawat pa ka usab?
Dili na.
Unsay may kasulti diri sa kuan nakawatan? Nga kag pasaylo? Gitugyan sa social worker ang sospek gumikan pabalik-balik na daw ang maong batanon nga masakpan nga mangawat kuyog sa iyang igsuon. Samtang gipatasan pa sa tag-iya sa negosyo ang ilang pailob o gihatagan og higayon ang batanon nga mag-usab mga wala sila ni pasaka og kaso.
Ah, katong bata ah, ah, nagpasalamat lang ko kay gi-adapt na sa social worker.
Mm.
Ah, na-endorse sa mga sa P N P sa social worker. Ang social worker nakabalo na kung unsa ang kuan kay underage man to siya.
Mm.
Oh, nya amo lang siyang gipasaylo. Ah, ba- nagpasalamat lang mi kay na-endorse sa social worker. Ah, kung naa man siya pinirmahan dito o iyang ginikanan sa social worker, pasalamat ta para magbag-o ang bata.
Mm. InTheHeartOfChangingLives. Chris Brigada Jason, Brigada News.